At kung ano man po ay maitutulong ni Mayor Magalong, mas maganda po na ito'y mailahad niya sa Pangulo. At hindi naman po siguro kinakailangan pang magkaroon ng isang magli-lead sa probe dahil nga may mekanismo na po at sistema na ibinigay ang ating Pangulo.
O, nandiyan na. Mayroon ng mga taong nagsasabi, may nalalaman kami, may kilala kaming tao, may naumpisahan kaming investigasyon. O, anong ginagawa ng Malacanang? Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Eto, mga kababayan, pag-usapan natin. Attorney Claire Castro, nagka-amnesia na nga ba? O bakit natin natanong yan? Stay tuned kayo hanggang sa huli, mga kababayan, kasi pag-usapan natin yan at sagutin natin yung katanungan na yan. Okay? So ano ito? Pag-usapan natin. Nandito pa rin po tayo sa usapin ng pagpapanagot ni PBBM dito sa mga kongresista, contractors at mga empleyado ng DPWH na mga posible na kinabang dito sa mga proyekto nga ng DPWH, mga kababayan. So, most likely, ang hinahanap natin, ang ini-expect natin nga dito ay mapanagot itong mga kongresista kasi sila nga, sabi ni Mayor Magalong, ang mga nakatanggap ng mas malaking kita dito. So again, 35 to 40% nga ang mga natatanggap nila. Okay? So, alam natin na may impormasyon si Mayor Magalong, mayroon siyang hinahawakan na posibleng ebidensya, at hindi lang yan, si Ping Lacson din, mga kababayan, nagsasabi meron siyang alam. Okay? Pero of course, ngayon nagsasalita sila, nagsasabi na kasi nga posibleng nagkaroon sila ng ano tawag nito, na-encourage sila dito, mga kababayan, or lakas ng loob kasi nga kunwari yung presidente concerned sa ganyan. Bakit natin nasabing kunwari? Kasi mga kababayan, last year pa itong binulgar ni VP Sara, hindi nakinig yung Malacanang. 'Di ba? In fact, yung media nga hindi pinag-usapan eh. Well, merong ilang beses pinag-usapan pero hindi talaga katulad ngayon. Anong sinabi ni VP Sara? Kung natatandaan natin, sabi niya dalawang tao lang may control sa budget ng Pilipinas, si Zaldy Co at si Martin Romualdez. Sabi pa nga ni VP Sara, personal experience niya ito ha. Sa tingin ko, pwede nga siyang mag-witness, di ba? Kasi personal experience niya, sinabi niya, mga kongresista nag-insert ng budget sa DepEd, pag-release ng budget ng DepEd, Yung mga kongresista nag-insert, lumapit sa kanya at hiningi yung parte nila. Di ba? Di ba? Personal experience yan. Pwedeng direct, hindi yan hearsay, pwede nga siyang mag-witness dyan kasi personal experience yan. Hindi tayo abogado, pero alam natin kasi nga personal experience. Pwede kang mag-witness dyan. Okay? Pero of course, hindi pinakinggan, hindi nakinig yung Malacanang kasi para sa kanila kalaban si VP Sara at kung makikinig sila kay VP Sara, of course, parang nag-bow down sila. Ayaw ng Malacanang na ganyan. Okay? At hindi lang si VP Sara, noong January 2025, si Congressman Ungab at si PRRD, ganon din ang sabi. Ibang aspeto nga lang yung nakikita nila, yet wala ring nakinig. In fact, tinawag pa na sinungaling si PRRD. O, di ba? At ngayon, kunwari nga concern si PBBM, o, sinabi nga niya ito sa SONA na gusto niyang papanagutin itong mga kongresistang kumikita dito sa pag-insert ng mga iba't ibang project sa DPWH. Eto ngayon. Bakit natin natanong na nagka-amnesia si Claire Castro? Ito, puntahan natin, mga kababayan. Ito. So, bago natin i-play ito, paki-like po and share ng videos natin. Then, paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? Kailan ito? Itong first na video na ipapakita ko sa inyo, mga kababayan. Ito'y 3 months ago. Ito'y patungkol doon sa pag-implementa ng 20 pesos na bigas. Of course, alam natin lahat na hindi ito totoo, di ba? Anong katotohanan dyan? Yung totoong presyo ay 35 pesos, yung 15 pesos ay sinubsidize ng national government para pwedeng maibenta ng 20 pesos. So naglolokohan tayo dyan. Kasi in the first place, wala naman talagang 20 pesos na bigas. Yun nga sabi ni VP Sara, hindi kaya, tinanong na niya. At nakikita natin na may pain siyang statement dito kasi alam niya na babanatan siya ni Claire Castro. Alam, nasa pattern naman ng behavior ni Claire Castro, mga kababayan, na every press briefing, bumabanat siya sa lahat ng mga Duterte. Hindi yan, walang absent niyan. Kahit review niyo pa. Review niyo pa yung mga press briefing nila. Kasi yan yung pinagpipiestahan ng media araw-araw. Okay, yan yung binabilita. Kaya nagpapain si VP Sara para yan yung pag-usapan ng media at babagsak yung ratings ni PBBM. At yun na nga yung nangyayari, di ba? O, tingnan niyo yung resulta ng election. Eto, pakinggan natin kung anong sagot dito ni Claire Castro, mga kababayan. Eto.
Lumalabas po kasi kung ano po ba talaga ang anyo ng ating Vice Presidente. Lumalabas ang tunay na kulay ng Vice Presidente bilang isang public servant. Sa pag-amin niya, nandito po ang kanyang sinabi na imposible talaga ang 20 pesos na bigas, pero pwede siya. Di ko lang i-share sa inyo kasi ayaw kong tulungan si PBBM. Yan po ang tugon ni Vice Presidente ng Vice President. Sa pag-amin niya pong ito, na hindi niya i-share kung ano man ang kanyang kaalaman kung mayroon man talagang kaalaman. Dahil nga sa ayaw niyang pagtulong sa ating Pangulo. Ito ay nagpapakita ng isang makasarili. Tandaan po natin, kung ano man po ang kaalaman na meron kayo para sa taumbayan, ito po dapat ay agad-agad na isinasagawa at hindi po dapat ito tinatiming.
Kaya tandaan niyo mga kababayan ha, klaro-klaro yan ha. Again, kung meron pa kayong kaalaman na para sa taong bayan, agad-agad po itong isagawa. Diba? Klaro naman yung statement niya. Agad-agad. Kung meron kayong nalalaman, kung meron kayong kaalaman na para sa taong bayan, agad-agad isasagawa. Okay? Pero of course, hindi pwede mga kababayan. Halimbawa, balik ito kay VP Sara. O, halimbawa, alam ni VP Sara. O, sinasabi ni VP Sara na alam niya kung papaano i-release. Pero of course, hindi niya tutulungan yan, sabi niya. Di ba? Kasi nga, kinukonsider siya na kalaban, di ba? Ngayon, trabaho ba ni VP Sara na ipipilit niya yung sarili niya, i-implementa yung kung ano nalalaman niya? Hindi ba iisipin ng Malacanang na, oh, bakit ka anong tawag dyan? Bakit ka nangangialam sa kanila? Di ba? Eh, vice presidente ka lang, may presidente pa. Of course, yan yung iisipin nila, di ba? So of course, hindi ipipilit ni VP Sara yung sarili niya dyan. <clears throat> Kahit tayo, kung may nalalaman tayo, of course, hindi tayo magvo-volunteer or hindi tayo basta-basta na lang na i-implement tayo kung ano nalalaman natin. Kasi kapag ganyan, lahat tayo magkakagulo na. Kailangan ng ahensya ng gobyerno, halimbawa ng Malacanang, para sila nga yung executive, para sila yung mag-implementa. Di ba? So kung may nalalaman tayo, dapat sila yung lalapit sa atin. Or at least tayo pupunta sa kanila or Either mag-agree tayo o sige, punta ka dito, meeting tayo. Di ba? So dapat may action galing sa executive or sa Malacanang. Pero anong ginagawa nila dito? Dito sa bigas pa lang ito, mga kababayan, ha? So wala. Oh. In fact, hindi nga sila naniwala. Ito kay Claire Castro. In fact, hindi nga siya naniwala na may alam si VP Sara. Di ba? Kung napapansin niyo, eh, duda nga siya, di ba? Anyway, ito, patuloy muna natin.
Hindi ba na po naiisip ng Vice Presidente ang kapakanan ng taong bayan, lalo na po yung iba ay nahihirapang bumili ng bigas kahit na nga po mababa ang presyo ng bigas? Tandaan po natin, ang paglilingkod sa bayan ay hindi isang laro. Ang gobyerno, ang bansa ay hindi isang malaking playground. Huwag naman po sana maging asal bata ang Vice Presidente.
Oh, mga kababayan ha, klarong-klaro yan ha. Oh, ang paglilingkod sa bayan ay hindi isang laro. Oh, hindi isang playground. Oh, huwag naman magiging asal bata. Oh, hindi ba niya, sabi niya, Claire, ito mga linyahan niya, hindi ba naisip ni VP Sara daw na maraming taong hindi makakabili or nagdudusa sa na hindi makabili, ganyan ha. Ito, puntahan natin dito. Kanina itong press briefing, mga kababayan. Ito ay patungkol sa nalalaman ni Mayor Magalong at ni Ping Lacson. Ito ha. O, pakinggan natin.
Okay po, unang-una po na ibigay na po ng ating mahal na Pangulo ang mekanismo o sistema kung paano ito maiimbestigahan. At nagbigay na nga rin po siya ng direktiba sa Regional Project Monitoring Committees. At kung ano man po ay maitutulong ni Mayor Magalong, mas maganda po na ito'y mailahad niya sa Pangulo. At hindi naman po siguro kinakailangan pang magkaroon ng isang magli-lead sa probe dahil nga may mekanismo na po at sistema na ibinigay ang ating Pangulo. Kung ano man po ang meron siya, kung ito po ay kumpleto, maaari niya po ito maisumiti agad-agad sa ating Pangulo para yung sinasabi po nilang 67 congressmen at mukhang sila ay identified na ni Mayor Magalong. Hindi pa po ba mas magandang maibigay na niya ang report na ito sa ating Pangulo?
Stop, pause muna natin siya. Anong sinasabi dito ni Claire? Klarong-klaro, di ba? Oh. Yun nga, si Mayor Magalong nag-volunteer. Pwede siyang mag-lead ng investigation. Meron siyang mga information. Meron siyang kilalang taong handang magsalita. Meron siyang mga nakausap na mga contractors na alam kung sino yung mga kongresistang contact nila. Yet, anong sinasabi dito ni Claire Castro? Unang-una, hindi na kailangan ng magli-lead ng probe.
Kasi may instruction na daw si PBBM doon sa committee. Well, sige, pagbigyan natin. Okay lang. Hindi naman lahat ng may nag-o-offer ng tulong, eh, tatanggapin, di ba? Sige, naintindihan natin, okay lang ganyan. Pero mga kababayan, balikan natin yung statement ni Claire Castro na kung saan, kung may nalalaman tayo, hindi ba kagad-agad, di ba, ibigay or at least kung interested sila, o kunin kaagad nila. Well, probably, hindi nga sila interested dito sa nalalaman ni Mayor Magalong. Kasi mga kababayan, ilang buwan na itong sinasabi ni Mayor Magalong. Matagal na ito, di ba? Yun nga, sabi, rock netting pa yan sa Baguio City. Natatandaan ninyo, I think January pa ito. Nung binulgar ni PRRD at ni Congressman Ungab yung mga insertion dyan sa 2025 budget, si Mayor Magalong nagsalita na rin. Yet, ang Malacanang walang aksyon. Walang interest nga kunin yung nalalaman ni Mayor Magalong. Ganon din, tanong natin. Bakit isisiksik ni Mayor Magalong katulad ni VP Sara ang kanilang sarili dyan sa Malacanang kung in the first place, ayaw nga ng Malacanang ng tulong galing sa kanila? Balikan natin statement ni Attorney Claire Castro. Ang pagserbisyo sa bayan ay hindi isang malaking playground. At kung may nalalaman, hindi ba't agad-agad dapat ibigay kasi mayroong taong bayang apektado dito? Ay, hindi lang ito sa bigas, mga kababayan, ha? O, nandyan na. Mayroon ng mga taong nagsasabi, may nalalaman kami, may kilala kaming tao, may naumpisahan kaming investigasyon. O, anong ginagawa ng Malacanang? Ah, wala. Wala lang. Ano lang, gawa ng website. Hintay ng sumbong. Okay, yun naman ginawa nila, di ba? Oh. Last Monday, nagpresenta sila ng magandang website kung saan pwede daw magsumbong. Ngayong araw na to, sinasabi nila, oh, ang dami nang nagsumbong.
Ngayon, may presenta silang 15 top contractors, mga kababayan. O, doon lang. O, yun nga ang hiling ng taong bayan. Pangalanan ninyo. Bakit ayaw yung pangalanan? Kasi mga kababayan, unfortunately, nakikita ko dito ha. Nakikita ko dito. I think nasabi ko dito sa huling video ko na posibleng mangyayari dito, magiging Janet Napoles the second ito. Bakit? Balikan niyo si Janet Napoles. Saan nag-surrender si Janet Napoles? Sa presidente. Oh, ang una-unang kinausap ni Janet Napoles ay yung presidente. Kaya, paglabas ng mga impormasyon, yung mga kaalyado ng presidente, wala na. Di ba? Ito ngayon mga kababayan, posibleng ganito din ito. O, maraming taong magsusumbong, kahit si Mayor Magalong, kahit magsumbong pa siya. O, most likely, pag nakita ng presidente yan, ang ilalabas na impormasyon lang ay yung mga taong or yung mga kongresistang hindi nila kaalyado. Para at least, lalabas dito at makikita ng taong bayan na kunwari may action talaga. Oh, eto, may naparusahan, may nakasuhan, may nakukulong. Yet, most likely, yung maliliit na tao, posible maliliit na empleyado ng DPWH, at posible yung mga kongresistang hindi kaalyado, pero yung mga malalaking tao, which is alam natin mga kababayan, kahit hindi pa nila sabihin, at least top 5, kilala natin, kahit hindi pa nila sabihin, di ba? Yet, yung mga malalaking, yung mga talagang responsable sa pag-i-insert ng mga projects na yan, ay makaligtas. Yan yung nakikita ko dito, unfortunately. Kasi mga kababayan, kung ako presidente, <clears throat> oh, sabihin natin tama yung paggawa ng website para makasumbong lahat. Di ba? Pero mga kababayan, bakit dyan ka lang sa website mo magdidepende? May isang tao dito, credible, galing sa CIDG, may kakayahang mag-imbestiga, may skills. Bakit ayaw mong puntahan? Bakit ayaw mong papuntahin dyan or imbitahan dyan sa Malacanang at kausapin mo? Para kayong dalawa magkausap, mag-exchange information kayo, di ba? Napakadali lang naman dyan. Kapa, wag na nating isipin na yung pag-volunteer ni Magalong na mag-lead ng probe. Yun na lang. At yung at least nalalaman niya, makukuha niyo lang.
Naku, mukhang kasalanan ni Mayor Magalong ngayon, mga kababayan, na may alam siya kasi hahanapan talaga ng ebidensya. Of course, alam natin, dapat may ebidensya talaga. Pero at least, mga kababayan, at least starting point ng investigasyon ng Malacanang para directed sila kung saan sila pupunta. Di ba? Anyway, dito na lang po muna tayo, mga kababayan. At ito, pakinggan natin.
Pangulo. At kung kinakailangan maidemanda o makasuhan nang may sapat na ebidensya, agad-agad na din po itong dapat gawin.
Mukhang may meron pa.
At na
O, di ba? Agad-agad daw. Dapat, pero wala nga kayong aksyon eh. Tagal na ni Mayor Magalong nagsasalita dyan. Well, anyway, nandito lang po muna tayo, mga kababayan. Paki-like po and share ng videos natin. And then, paki-comment na rin po kung ano masasabi nyo dito. Okay, so maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.